Cinco.
Oh.
Oh, swerte sa singko.
Si Boss na kaya ang kauna-unahang makakakuha ng libreng powder coat ng mags dahil siya lang ang naiwan para hintayin ang kanyang motor. Siya lang maglalaro ng Boss Rides Customs Dice.
So yun mga boss, may challenger tayo dito. Taga saan ka po?
Taga Las Piñas.
Las Piñas, dumayo pa dito sa Boss Rides Customs, GMA Cavite. Siya yung susubok sa ating palaro na dice. Siya na ba yung maswerteng kauna-una magkakaroon ng powder coat na libre? Anong ipapakulay niya po? Tail blue.
Tail blue.
Yan, tail blue, Mio M3 yung kanyang motor. Dumayo pa dito. Ano po pangalan niyo?
Rose B. Gayaran.
Yun na. Laruin mo na yung ating dice. Baka ikaw na yung maswerte.
Swerte.
Cinco.
Ito na. Ay, Pwedeng isa lang.
Sige. Oh, pwede, pwede. Pwedeng isa lang.
Ito ba yun? Oh. Uy!
Cinco. Swerte sa singko. Puro singko.
Ito na lang.
Kailangan mo lang makuha yung kombinasyon ng number sa dice na yan para manalo ka. Diyes.
Two.
Sa tsaka four. Ang natitira na lang, 1, 7, 8, 9.
Three.
Oh, wala na, talo na. Nice try. Maraming salamat po, ah. Kamusta po yung paglaro po dito?
Ano?
Experience.
Masaya, pero wala, ganun talaga laro.
Yan. Oh, yun.
Ano lang,
At least may chance ka na makalibre.
Oo.
At may chance ka na makapaglaro dito. Siyempre, sabi ko nga, hindi naman araw-araw swerte. Malay natin, ikaw na yung swerte na makakakuha ng free na powder coating. Siyempre, bibigyan natin ng chance yung iba na makapaglaro. Yun, maraming salamat. Baka may gusto ka shoutout.
Boss, shout out sa lahat ng mga taga Las Piñas dyan.
Yun, maraming salamat sa suporta. Ano masabi mo sa experience mo? <laughs> Hindi niya nakuha yung free.
Masaya sana kung nakuha, pero okay lang. Okay lang kasi ganun talaga laro.
Oh, yun. Yan, maraming salamat po sa suporta. Thank you po.
Boss, baka ikaw na ang maswerteng makakakuha ng kombinasyon ng mga numbers para makalibre ng powder coat ng mags ng motor mo. Ano pa hinihintay mo, boss? Magpa-powder coat ka na sa mura at quality na powder coating dito sa GMA Cavite. Boss Rides Customs, GMA Cavite. Meron din kaming branch sa Boss Rides Customs, Visayas Avenue, QC. Salamat mga boss sa suporta. Ingat po kayo. God bless.